So, markahan lang natin. Ayan o. Halos ayaw ng kumulay ng ating pentel pen. Then, ipitin. So, yun. Nakat na natin siya. So, dito natin ilalagay pagkain niya. Piyot-piyot kasi ito eh. Pero okay lang yan. Hindi naman maarte yung manok natin. May bintana siya sa loob. So, linisan muna natin. Let's go. Ayan, so nalinisan na natin yung ating tabingi na galon. Lagyan natin pagkain. Konto, darat. Saka, bio 2. Ayan, oops na yan. So, bibitin lang natin to. Bahala na sila doon. Ayan. So, tingnan natin kung goods ba. Yeah. Lagay natin sa bandang lilim. Para may pinapapak-papak sila. Yeah. So, ito na yung ating mga manok. Pinakain ko na kasi sila kanina. So, yung mga ipot nila, ayun, oh, iniipon ko sa sako. Uy. So, ayan na sila, oh. Oh. Nag-aagawan sila, oh. Oh, di ba? Kaso hindi kasi ulo nila lahat. Maganda yan kasi, kuwan, pangalan nito. Hindi nila makakalahig. Mainam yan, oh. Oh, di ba? Goods na goods. Gustong gusto nila, oh. Kasi kanina, nagpakain ako. Nataob nila yung pagkain, oh. Tuloy, nagkalanggam dyan. Langgam na itim. So, yun na naman ang pupuntahan ng mga langgam. So, mas mainam yan, oh. At the same time, ganyan. Hindi nila makakalkal. Tuka lang nila yung makakakalkal nung pangalan nito. Ng ating feeds. Pakain. So, yun lang.
Okay siya nga pala, yun, oh, yung mga ipot niya, pwede natin patabayan. Maganda yan na, pero nilalanggam din, oh. Ilas. Uy, may bulate, oh. Bulate ata to ng manok. Bulate ba yan? Ay, oo nga, bulate. <laughs> Mainam yung pinapako natin, ah. Pinapainom ng mga pansipon. Kalamansi at saka kwan, sili at saka pangalan nito. Ano na yung kwan yun? Yung five fingers na kwan, halaman. Yung pangkwan din. Ayan, manood muna tayo ng manok na kumakain. Oops! Uy, bakit ka sumampa dyan? Bawal ka sumampa dyan. Kailangan ko pa atang taasan ng konti, ah. Nasasampahan ni Bornok, eh, oh. Loko-loko si Bornok. Ayan. So, ang tatakaw na nila. So, kahit na yung mga kwan natin, yung mga pangalan nito, yung mga ganito, recyclable, yung mga patapon na nating bagay, mga pakinabangan pa natin. Kumbaga, kaysa bili tayo ng bili, di ba? Meron pang pakinabang yung mga bagay na naitatapon lang ng iba or tinatapon lang natin bilang tao. Hindi natin alam, mapapakinabangan pa pala siya ng ibang katulad ng mga manok na. So,